Habang binabaybay ko ang kalsadang ire paakyat ng Mount Banahaw, ay nakita ko iring kainan na ere na may ipinagmamalaking tanawin sa taas. Yung mga ganito, hindi pinapalampas dahil hindi tayo sigurado na muli pa tayo madadaan din eh. That's life.
Kalinga Happy Place and Restaurant. Let's see, explore natin. So ito yung daan. Tapos may kaunting akyatin, no, doon sa taas. Siguro may magandang overlooking doon na, no, na pinagmamalaki nitong Kalinga na to. Bawal daw ang sad dito. Na kailangan happy. Yan,
So nandini na nga tayo sa taas. Charan! Welcome to Kalinga Happy Place. <laughs> Winelcome ko na ang sarili ko. Grabe. Breathtaking talaga ang unang sulyap mo din sa taas. Bukod sa napakagandang tanawin, wala ka ng problema sa chairs and tables. Ang dami nila dito. One thing is sure, di lang tiyan ang mabubusog sa'yo dito, kundi pati na rin ang mga mata mo.
View main. Maganda dito sunset. Doon bumababa ang araw, ang ganda rito sunset. Tapos Mount Cristobal. Panalo ka sa view.
Tanaw na tanaw mula dini ang Mount Cristobal at yung katabi niya na medyo mababa na ang sabi ng mga lokal ay tinatawag nila itong Kalbaryo.
Ganda, no? Kailan pa ito? Matagal na?
3 years na po.
3 years na. Huli na ako sa balita, no? Hey guys. Ay. Ang ganda ng Mount Cristobal.
At ang akala ko, ito lang mismo ang meron sila. Abay, may view deck pa pala sila dito sa taas na mas kita mo lahat. So, ito na nga yung view deck nila. Kung ikaw ay mahilig mag-picture-picture, nako, parini ka na. Tunay ka namang napakainam ng tanawin din eh. Kaya naman, di ko na pinatagal. Pinalipad ko na agad ang ating drone.
Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin, para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay, pupulutin, pupulutin ka. Sinusundo kita, sinusundo.
Tanaw na tanaw mo ang Mount Banahaw, Mount Cristobal at saka yung mababa daw yung Calvario. Tapos ito, may parang hill pa rito, maliit na bundok yan. At huwag kayong pupunta rito ng 6 p.m. o 5:30 onwards kasi wala pang power dito sa lugar. So, daytime. At mukhang masarap ang pagkain dito.